So, what's up mga boss? Good morning. So, yan. Ito na rin yung last na gagawin natin. So, pahinga muna tayo sa paggawa ng toy gun. Saka, yun nga, work na kasi. Yan, so, ganyan pa rin yung design. Ito na yung last. Dalawa to eh. Yung isa, may nagmamay-ari na, tas ano, bibigay ko lang yun eh. So ito, yung last talaga. So ayan, ganun pa rin design. Ayan. So try natin. So sa may gusto dyan, yan. Ganyan pa rin yung design niya. Yan. So maganda dito is big scope, kaso nga lang wala tayong big scope. Naubos. Yung meron ako dito is red dot na lang. Yan. So PM na lang kayo boss, kung mga boss, kung sino yung magkagusto. Baka paampun ko na to. Last ko na to eh. Nag-stop na ako sa paggawa. Yan. So at saka ito naman, yung sa kaibigan ko lang to eh. Minadali ko lang kasi yun nga, baka work na work na kasi, baka tawagan na ako tas di ko pa <laughs> matapos to, baka mapinding pa. So yun nga, ganun pa rin, ganun pa rin. Yung kulang na lang nito is ano, dito yung silencer design, tas ano lang, epoxy dito, epoxy konti sa ano niya para pang finishing niya dito, tsaka dito pala sa ano, kalabitan niya sa igniter. Yan. So pinasadya <laughs> niya. Yan. So ito na yung itsura niya. Pero gusto niya pinturahan, pero yun, siya na siguro magpintura nito. <laughs> Tsaka yun, ito na yun mga boss. PM lang kayo. Yan. So last na talaga to guys, mga boss. So paunahan na lang. Yan.